Ay, Bordo! Bordo, 'diya picture mo alam, mo alam lang 'yan, mo ako. oh. ako. Okay na tang, ay nanu pa brute br br ka pa dito, gago ka. Scandal! Scandal pande ng boardo ano ay upload natin sa ano boy paano sa boy upload na magpero cellphone mo upload natin mag き나! <laughs> <laughs> <laughs>